So biglang pinull out yung inyong trabaho.
Opo, opo.
Yung agency ay nawalan ng kontrata doon sa kanilang principal. Tama ba?
Nag-conduct sila ng meeting, 'tong meeting na yun, yun na yun. <laughs> In-inform lang kami na, "Oh, tanggal na kayo. Ano na lang tayo." Oh, yun. Kaya doon kami nabigla.
Hanggang
Kalimutan na. Parang ganun.
Eh, hindi sila nagbigay.
<laughs> Bye-bye. Good luck. Thank you.
Narito na ang Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa Manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw po. Ako po ulit si Attorney General Du at ito po ang isang episode na naman ng Sumbungan ng Kamanggagawa, kung saan pwede pong magsumbong ang kahit na sinong mga manggagawa para masolusyonan ang kanilang mga problemang legal at kung ano pa mang mga kanilang problemang kinakaharap sa kanilang trabaho.
Ako pala si Joseph Rasonabe. Bilang nagtrabaho sa Taguig sa company BC. Lumapit kami sa Batas Manggagawa at Sumbungan ng Manggagawa. Na ireklamo ang company namin. Kami ay tinanggal bigla at walang ka memo-memo. Na-surprise kami lahat. Kami po ay housekeeping sa BC na bilang for 10 years naninilbihan sa agency na CISCO. Nung nagpatawag ng biglang meeting ang agency namin, yun pala, pull out na kami. Eh wala, biglang pull out. Kaya makasama ko, di na matanggap sa ginagawa nila. More than 20, kasama na po ang air contact. Sa loob ng 10 taon, hindi po kami niregular. Nung lumapit kami sa Batas Manggagawa, dahil sa problema namin, naghanap kami ng mag-advise namin na ma-resolve yung problema namin. Nakilala namin si Mark na huwag magkatunggali, lumapit kay Batas na Manggagawa at lumapit kami. Di inasahan, tinulungan kami. Pinaglaban po niya, di kami iniiwan. Na-advise kami na huwag mawala na pag-asa. Ni-refer po kami sa NRC sa may Quezon City. At doon kami nag-file ng reklamo about sa agency na pinagtatanggal nila sa amin.
Ngayong araw po, kaharap po natin dito. Pakilala po kayo, mga sir at ma'am.
Ako si Alejandro Andrade.
Ako po si Joseph Rasunabe.
Ako po si Remedios Compuesto.
Bago tayo pumunta doon sa solusyon, pwede niyong ikwento muna kahit mabilis lang.
Biglaan po kaming nag-ano sila ng pull out na hindi namin alam.
So biglang pinull out yung inyong trabaho.
Opo,
Yung
Yes po.
opo.
agency ay nawalan ng kontrata doon sa kanilang principal. Tama ba?
Hindi, meron naman sir. Kumbaga pinutol.
Pinutol.
Oh, kinakat na nila. Ang ano namin doon kasi, hindi nagpadala ng memo.
Okay.
Kumbaga na-surprise kami lahat.
Biglaan na lang. At kailan yan?
Biglaan.
Last year.
Mga anong buwan last year yan?
September,
August 20.
August 20 last year.
August 20, opo.
Yes po.
Tapos biglang,
So biglaan na lang sabi, bigla na lang nagulat kayo, sabi ng bisor nyo, kayo ay tanggal na sa trabaho.
opo, hanggang September 15 na lang.
Hindi po yung bisor namin nagsabi sa amin. Yung taga-head office.
Head office. Kahit nga ako,
Yung taga-head office yung nagsabi na ano na terminated yung kontrata namin. Yung bisor namin, hindi niya alam. Bali yung head office ang nagpunta sa amin.
So kahit yung bisor nyo nagulat.
Oh, siya, nagulat din siya.
nagulat na rin po.
<laughs>
<laughs> Ayos talaga, no? So ilang kayong mga housekeeping dyan na under sa CISCO?
Bali, pag kasama yung aircon tech, 23 po.
23. At lahat kayo tinanggal.
Yes po.
Opo. Tinanggal kami lahat. Nag-conduct sila ng meeting. Tung meeting na yon, yun na yun. <laughs> In-inform lang kami na, oh, tanggal na kayo. Ano na lang tayo. Oh, yun. Kaya doon kami nabigla.
Hanggang,
Kalimutan na. Parang gano'n.
Eh, hindi sila
<laughs> Bye-bye. Good luck. Thank you.
nag-inform sa amin na 1 month before o ano, na magme-meeting tayo, walang gano'n. Basta pumunta lang sila and then after nung pagpunta nila, yun na yung nakaloob sa pinagmitingan namin na tanggal na. Kaya naano kami, na-surprise kami. Halos hindi kami nakapagsalita lahat. Sabi, bakit gano'n? Ba't parang ang bilis naman? Ba't parang wala man lang ano, pasabi na gano'n nga.
Alam nyo, mga kamanggagawa, no? Yung problemang kinakaharap nitong ating mga kasamahan dito ngayon, problema yan ng napakaraming mga manggagawang agency workers, no? Na yan yung tinatawag natin security of tenure, eh. Di ba? Naririnig niya madalas yan sa balita, no? Yung pinaglalaban ng mga union, yung security of tenure. Ibig sabihin nun, yung hindi ka mangangamba kinabukasan o isang araw, biglang wala ka ng trabaho. Kasi ilang taong kayo dyan sa Vishay?
bali sa akin po, ano, 14 years.
14 years. Ikaw, sir?
Ako magti 10 years.
10 years.
7.
7 years, biro mo, 14, 10, 7 years kang nagtatrabaho sa isang kumpanya continuously, tapos isang iglap, bigla ka na lang tatanggalin sa trabaho. Sasabihin sa'yo, walang notice man lang, na hanggang ganitong oras na lang o ganitong araw yung trabaho. Yan ang kinakaharap ng napakarami nating mga kababayan. At anong ginawa ninyo, mga sir at ma'am, nung nalaman nyo, di ba, nagsumbong kayo sa Batas Manggagawa.
Opo.
Nung kayo ay kinontak na ng ating mga staff, sinamahan kayo sa
Sa NLRC.
NLRC.
Yes po.
No? So kayo ay nag-file ng kaso.
Kaso,
Tama ba?
Opo.
opo.
Ano nangyari dun sa kaso?
Yung nangyari po sa kaso, nagkaroon po ng ilang hearing, then as in, pinatagal-tagal siya hanggang sa yung iba sumuko na, yung ilan na lang kaming natira since 20 plus kami, Eh, sa tagal nung hearing, yung iba,
Babak off.
Iba.
nag-back out na.
Sayang naman.
Inano na nila.
Pero binayaran naman din po yun sila.
Parang inano na sila yung quick claim.
Sa over.
Okay.
Yung mabilis ang ano.
So, ilang kayong natira doon sa kaso?
11.
11.
11 na lang.
Ano nangyari doon sa kaso nyo?
11.
Tagumpay. Tagumpay po.
Tagumpay po na buo po yung.
Yun, nabigay naman po yung nararapat na para sa amin sa length of service namin.
So, nanalo kayo doon sa kaso na
Yes po.
Nanalo naman kami dun sa kaso.
naibigay yung length of service, yung 7 years, 10 years, at saka
Din po sir. 13 years.
Ay, yes po.
14 years yun.
Opo.
Pero sayang yung mga nag-back out, no?
Oo.
Eh, wala po siguro sa hirap ng buhay,
Ano babayarin?
Oo.
Pangupahan.
mas ginusto na nila yung mabilisan kaysa ipaglaban kung ano yung tama. Kaya hindi rin naman masisisi yung mga kasama namin kasi kanya-kanya naman ng desisyon eh.
Oo.
Eh, yun.
Minsan talaga hindi mo masisi talaga yung mga kasamahan mong manggagawa.
Oh, tsaka sinadya na lang din ng ano para tumagal, para may back.
Oo. Oo. Kumbaga parang idinanggel yung pera sa inyo, di ba?
Oo, inanuhan kaagad
Dandahan eh.
Mm.
kami. Inoperan kaagad kami. Mga ano lang, siguro mga 25% o 50%.
Liit.
Hindi totally 100.
50 yung ano, sir.
Yung
50 yung pinaka-offer sa amin.
50%.
Yes po.
Pero kayo, kayong 11 tumuloy, ang nakuha nyo, lahat, kabuuan.
Lahat po.
Kabuuan.
Buo po.
Yeah. Alam nyo, mga kamanggagawa, minsan hindi mo talaga masisi yung mga manggagawa kapag alam natin na matagal ang kaso kasi dito sa Pilipinas. At yung paghihintay sa kaso, hindi naman pwedeng maghintay ka ng wala kang kakainin, di ba? So, minsan, dahil doon sa kagipitan na ganyan, eh, yung mga kamanggagawa natin, napipilitang kuhanin yung mas maliit, no, kaysa doon sa what is required by law nila para sa ganon, eh, makapag-move on na sila sa buhay nila. Bibihira lang yung mga katulad nitong mga kasama natin dito na kayang ipaglaban talaga yung kanilang karapatan sa batas, at kaya nung medyo matagal-tagal na paghihintay. Na akala nila wala nang solusyon sa problema, walang tutulong. Kasi una, wala kang alam sa batas. Pangalawa, walang tutulong sa iyong abogado o kahit paralegal man lang, no? So, magandang malaman ng mga kamanggagawang nanonood natin na meron po pwedeng gawin, no? Na meron po pwedeng solusyon doon sa magiging problema kahit ikaw ay agency worker man, tinanggal man sa trabaho, hindi man binabayaran ng tama. So, yun ang ating gustong iparating na mensahe sa lahat ng mga kamanggagawang nanonood natin. Baka may mensahe po kayo bago po tayo magtapos.
Sa lahat po na may kagaya ng ano namin, na huwag kayo magsawang magtiyagang na makuha niyo yung.
Kung katulad namin kayo na ordinaryo manggagawa lang din naman, wag ho kayong mag-atumiling humingi ng tulong sa kamanggagawa. Tutulong at tutulungan kayo. Katulad namin.
Sige po. Ayan, mga kamanggagawa, no? Ang lesson po dito, kahit po kayo ay agency worker lang, no? Meron pa rin kayo dapat tinatawag na security of tenure. Hindi kayo po pwedeng basta-bastang tanggalin nung principal o nung agency nyo doon sa trabaho. Kasi po, dapat po yan, una, may notice po yan muna dapat. At pangalawa, meron po yan dapat dahilan ng pagkakatanggal. Ang agency po, kahit kayo ay agency lang, dapat bigyan kayo ng panibagong trabaho kung sakali man tatanggalin kayo sa inyong principal sa loob ng 3 buwan. Yan po ang nasa batas. At pag hindi po kayo nabigyan ng panibagong trabaho, nakapareho rin ang sweldo, kayo po ay illegally dismissed. At dapat po bayaran kayo ng tinatawag na years of service nyo, separation pay. At yun po ang nangyari dito sa ating mga kamanggagawa na nandito. Tandaan po natin ha, ang ating mga karapatan at interes, hindi po yan hinihingi. Lahat po yan nilalaban. Mahirap kasing ilaban yung mga tao na ayaw ilaban yung kanilang sarili. Kahit na marami dyan na willing tumulong, kung ikaw mismo sa sarili mo, ayaw mong tulungan ang sarili mo, wala tingin kong kahit sinong pwedeng makatulong sa'yo. So muli po, ako po si Attorney General Du. Ako po yung sa Batas Manggagawa at ito po ang Sumbungan ng Kamanggagawa. Magkita-kita po ulit tayo susunod na linggo para po sa mas maraming kaalaman tungkol sa Batas Paggawa. Maraming salamat po. Gusto ko lang magpasalamat, no, sa lahat ng mga nanood, nag-like, nag-comment, nag-share doon sa ating isang video, doon sa video ni Marvin, no, yung promodizer sa Puregold, no. Sana mas marami pa na katulad ni Marvin na maglumaban para sa kanyang karapatan. Kasi alam naman natin, kapag ka inilaban natin ang ating karapatan, doon lang tayo may tsansang manalo. Para doon sa mga mayroong kaparehong problema ni Marvin, huwag kayong mag-atubili na mag-reach out sa amin through our Facebook pages, YouTube, pati yung ating hotline. At susubukan natin sa abot na ating makakaya na masolusyonan at matulungan yung inyong mga problema. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana tuloy-tuloy po ang inyong suporta sa Sumbungan ng Kamanggagawa.
Sama-sama tayong manindigan para sa serbisyo, karapatan, at katarungan. Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa Manggagawang Pilipino. Laban natin to!